Oo.
Reluctant uh, social media personality kasi hindi naman ako vlogger, hindi na ako. What I did was, um, ang payo ko, um, kung ang balak mo, ang problema kasi ito, it's, it's all career naman eh.
Mm.
Um, pero unlike dun sa work, work, magtrabaho kang mabuti, you have a monthly income, magtrabaho kang mabuti and you're a, you have a boss who has parang to, ano, to parang i-rate ka sa work mo, no?
Oo. Mm.
Ito kasi sa, sa social media, wala kang control dun sa other side. Meaning, walang formula pa.
Yeah.
Hindi porket nag, nag-set up ka ng magandang equipment, ang linaw ng camera mo, equivalent to higher views,
Oo.
Oo.
Wala, wala.
higher likes. Hindi pwedeng scripted.
Mm.
Maganda, ano mo, higher views. Tatalunin ka lang ng isang taong nadapa.
Oo.
So, wala siyang formula. Ako ang ginawa ko, hindi ko siya tinatrabaho sa simula.
Yes, totoo 'yun.
Ang ginawa ko, byproduct siya ng aking trabaho. Meaning, stand-up comedian ako. Yung product, yung, pro, yung napoproduce kong stand-up comedy,
Mm.
Ilalagay mo sa social media, oo.
ina-upload ko. Hindi siya parang effort sa akin na I need to addition.
Additional 'yun sa'yo.
Parang ano lang siya, side. Kasi ito sanda ko na hindi yun ang ano ko.
Mm.
Ang, kasi, o kasi hindi ko control yung magiging reaction ng kabilang side eh, kung magugustuhan ako eh.
Kahit hindi ka mag-views, wala kang pakialam.
Ngayon yung nagustuhan, tinuloy ko lang na parang on the side. Kasi ang isa sa mga masakit sa isang batang nagsisimula, eh walang pumansin.
Oo.
Akala niya, yun na, tapos na. Hindi niya alam, baka mali lang yung approach niya, baka hindi siya doon. Kaya tama yung sabi ni, ni, ni Boss Toyo nung nakarang episode. May education ka dapat at the end of the day para masasandigan. Pagkatapos ng hindi, may babalik ka sa education mo na balik ka rin sa, sa trabaho.
Mm.
Pero itong social media para sa akin, hindi to para sa lahat.